At ito pa guys, ang isa sa nahalungkat ko guys. 'Di ba ito yung nahalungkat ko after 12 years, yung giveaway niya, souvenirs niya nung first birthday niya. So ito pa yung nakita ko guys sa lagayan. Ayan. Hulaan nyo kung ano to guys. Pusod to ni Kathleen. Ayan. Nung natanggal yung pusod niya guys, ibinalot ko dito. Ayan yung pusod niya. O diba naitago ko pa yung pusod niya. Ibinalot ko lang siya sa papel. Ayan, nabalikan ko yung nakaraan. Ito pa yung pusod niya nung baby siya.
Ang liit.
Lahat itinago ko. Yung mga ngipin niya, aywan ko. <laughs> Nandito rin yun, hindi ko lang makita pa. Ito yung pusod ni Kathleen, guys. Nung natanggal, dito ko siya nilagay. So, after 12 years, ito na. Ito na yung pusod niya.
Ang liit.
Nakakatuwang balikan ang nakaraan, guys. Kaya kayo, matuto kayong magtago ng mga ano sa anak nyo para pagdating ng araw, meron kayong nababalikan, naaalala nyo yung baby pa siya. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching.